Hello! Back to Paris ako ngayon for the weekend. Pero mag-eroplano ako this time kasi mas mura ang eroplano kumpara sa train. Sabi nga ni Chinkee Tan, kinakailangan nating maging wise sa paggastos. Ah, isa po ako sa mga fans ni Chinkee Tan. At the same time, nagbaon na rin po ako ng sandwich at saka ng tubig para hindi na ako bumili ng pagkain sa loob ng airport. Pero dahil yung tubig na more than one hundred mils hindi pwedeng ipasok, eh di ininom ko na doon sa labas bago ako pumasok. <laughs> Nauna yung pag-inom tsaka pagka o sa pagkain. Pero okay lang yun. Actually, good for digestion din yung ganyang style. And then, isa sa mga food chains or grocery chains dito, ang kanilang slogan is "Every little helps." Every little na masisave natin makakatulong sa atin at magiging kaugalian natin yung magtipid at mag-ipon. So, yun lang po for today. Uh, more update in Paris.